Kol, mayong adlaw diha, kol. For today's video, ubani ko ninyo kay tudloan ta mo og asa mo makapalit og mga affordable nga ligid diri sa Davao City. Base nagplano mo diha magnegosyo og ligid, nangitag ligid nga bisag unsang size sa ligid na diri oh. Oh, ingani kadako diri ang bodega sa Motohub. So naa ko'y ligid diri, kol, ako ning recommend sa imuha ang Journey nga ligid. Okay. So basig nangita mo ani, kol, available na diri sa Motohub. Ibutang nako diha sa comment section sa ilang kanang Google Map. Alright, ablihan na to, kol. Silipon na to kung sa i-trade ani. So kung nga pangita mo og mga ligid, kol ha. Gusto mo magnegosyo og ligid. Alright, ingani kalapad, kol oh. Okay, lapad kay nga ligid. Okay, ang name ani, kol, is Journey Tire. Alright. Diri nimo ni mapalit sa Motohub. Alright, nasa comment section ang Google Map ani, kol. And then available ni for wholesale and retail. Alright. Ingani kadako, kol, ingani kadaghan, ingani kadaghang items diri. Ligid, pyesa, kung nangita mo, kol, og bodega sa mga pyesa sa motor, ligid para sa inyong mga pinakanindot nga mga motor diha. Visit ka diri sa may Moto Hub Davao. Duha ka buok akong ipalit diri, kol, para sa ako ang travel kay masigog lakaw-lakaw. So sa pay gulat, kol, abante na kayo, ingani kadaghan. Alright, ingani kadako. Okay, so visit na diri, kol, kung nangita ka affordable nga ligid sa Davao City.